Humingi ng paumanhin si Senator Ronald Bato de la Rosa matapos niyang sabihin na gusto niyang suntukin si Akbayan Party List Representative Percy Cendaña na na-stroke na noon. Ayon kay De La Rosa, nadala siya ng emosyon kaugnay ng impeachment ni VP Sara Duterte, kaya siya nakapagsalita ng hindi maganda. Tinanggap naman ni Cendaña ang paghingi ng tawad ng senador, ngunit hinimok ito na humingi rin ng dispensa sa lahat ng stroke survivors na maaaring nasaktan sa kanyang komento.
Sinungaling siya. Kung makita ko siya, suntukin ko siya sa mukha.
Pero sir,
Suntukin ko siya sa mukha kung makita ko siya. Sinungaling yan.
Pero sir, this was said under oath, I understand, in the legislature. So, di ba? In the end, it's something that was sworn to as to be correct and true and accurate.
Ikaw, kung sino paniwalaan mo, maniwala ka sa drug lord o maniwala ka sa dating chief PNP na ngayon ay senador na, pili ka lang kung saan ka maniwala. Kung maniwala ka sa drug lord, okay lang. Kung maniwala ka sa dating chief PNP na senador na ngayon, okay lang rin sa akin.
<laughs> Hindi naman sa ganun, sir.
Senator, Senator, may balak ba kayong i-confront si Kerwin?
<laughs> What I'm saying is that, Senator
Either dun sa Quad Committee o sa Senate?
Sa isang, sa isang Senate hearing.
Oh.
Hindi ko yan i-confront. Pag makita ka, suntukin ko sa mukha yan. Sinungaling <laughs> ko na yan.
Okay.
Hindi ba, may balak ba kayong ipatawag siya sa Senate?
Ang bait ko sa kanya. Ha?
May balak ba kayong ipatawag siya sa Senate?
Opo.
Kasi there's also an investigation sa Senate eh, related to drugs.
Pwede niyo Pwede niyo siyang suntukin doon.
Pwede, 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 pwede. Pwede na din patawag. Pwede, pwede. Pero it's not of my priority, ha?
Papatawag siya.
Kasi mag-budget na kami. Ba, oh, busy na sa budget. Oh, busy na kami sa budget. Pero pwede rin. Pero alam mo, Ami, nakakahiya rin kasi kung magka-counter hearing pa ako sa Senado patungkol dyan. Dahil sabihin naman ng tao na, ano ba ito si Bato? Ginagamit niya yung committee niya para linisin yung sarili niya.
Self-serving.
Ayaw ko ng ganun eh. Self-serving masyado on my part, no? Kung gagawin ko yan, just to clear myself, ipatawag ko siya sa hearing eh. Sino naman ang mag-chair? Ako. So, nakakahiya. Ayaw ko, hindi ako ganun klaseng tao, nakakahiya yan.
Gago rin gumawa nito. Sir, sir, sir. Sira ulo rin gumawa nito. Saan yung gumawa nito?
Sir, pabatiin niyo lang, sir.
Sir, itong nakahuli, sir. Okay, sabihin na, pulis na naman naglagay nito, ha?
Sir, nahuli natin yan, sir. Maimbestiga kayo yan, sir.